Unsa te? Ayan guys, namasko sila tapos nagpasilong lang daw siya kay mag-ulan. Malakas kasi ang ulan dito guys. Nya, wala pa kayong kain da ite?
Wala.
Sukad kanina? So dadali natin siya sa ating bahay kasi iinom daw siya. Anong gusto mong inumin?
Ng greatest. Meron.
Great taste? Great taste. Kape. Sa'yo na diya? Kupiko. Wala may great taste. Ha? Kana lang day, kana ano be? Kopiko be. Nasa mo ah. Kopiko Blanca oh. Ha? Wala. Ano ito? Unya, wala. Hindi man maganda ang bahay namin. <laughs> Ha? Wala day kayong paniud to pa.
Tanghalian, tanghalian.
Ha?
Pagkatapos kumanta ni Lola kanina sa aming kapitbahay, agad-agad siyang sumama sa akin guys kasi gutom na gutom na pala siya. Tapos alauna na yata yon. Gusto niya uminom ng kape para mainitan daw ang kanyang tiyan. Kaya hindi na ako nagdadalawang isip, nag-iinit na ako ng tubig para sa kanya. Gusto ko sana magsaing, sabi ko kay Lola, magsasaing muna ako Lola. Sabi niya, wag na kasi hapon na. Ayun, yung madali lang lutuin mo. May noodles doon, kaya yun na lang niluto ko. Alam niyo ba guys, na before pumasok si Lola sa bahay namin, gusto niya daw kantahan muna ako ng napakaganda niyang awitin kasi daw mabait akong bata.
60 years old si Lola guys oh. Ano po yan? Ah, saan galing yung pera mo?
Sa mga bahay, kinuleksyon.
Ah, so galing daw yan sa bahay ng namamasko si Lola guys. Tapos bigla siyang nagutom. Wala pa daw siya tanghalian. Kaya nag-init na lang tayo ng tubig para makainom siya ng kape.
Yung pananghali, lagay namin sa masilong ng ulan.
Ah, kaya pala, maliit lang ang kita niya today kasi malakas ang ulan. Pero at least meron, di ba?
Kunti ra.
Oh.
Kunti ra. Ang pera ang hanap.
Bakit ba meron tayong tinatawag na Pasko? Kasi si Jesus Christ ay nabuhay.
Balik.
Bakit nabuhay si Panginoong Yesus? Para i-save ang lahat ng tao.
Urot ng duha. Tabang rin.
You're right. Nagluto din po tayo ng noodles.
Sige mo.
Ako.
Wala ka pang tanghalian la.
Wala.
Bakit di ka nagtanghalian kanina?
Wala. Kailang tanghali. Dito may nagdaan.
Ah, kaya pala nagugutom na nagugutom na si Lola, guys. Eh, buti na lang meron tayong kaunti lang naman na noodles. Yung mga bashers dyan, sasabihin nyo na naman, pinakain mo naman ng noodles, di ba? <laughs> Pasensya na po kayo kung ito muna ang meron kami. God bless po at sana Lola, kahit maliit lang yan. Alam ko, kapag si Lord nag-bless sa pagkain mo, mabubusog ka, di ba? Sige, ingat ka ha.
Alam ko po na simple lang po ang bagay na ginawa ko. Hindi po ako nakapagpapakain ng napakasarap na pagkain. Pero po mula po yan sa aking puso. Alam ko na sa simpleng bagay na yan, may tiyan pa rin na nasisave at may puso na napapasaya. God bless po.
Bili mo to ng gamot at saka pagkain para sa'yo. 2, 3, 4.
Kayo pa ko paro tultok na.
Ah. Kumusta naman kati?
Tulong ng gahilanat ng lawas.
Ayan si Ate Marcosa guys, yung nanggigitara sa atin nung Pasko. Tapos meron pala siyang lagnat. Ilang araw na yung lagnat mo, te?
Ako na ron, si Maana na.
1 week ka nang may lagnat. So gusto kong bumili ka ng gamot, ha? Kaya tanggapin mo ang kaunti natin pera para sa'yo. Kaya yung tao na nangangaruling sa atin noong Pasko. Tapos ngayon meron siyang lagnat at meron siyang matatanggap today kasi nga naging bahagi siya ng ating vlog. Ibibili mo to ng gamot at saka pagkain para sa'yo. 2, 3, 4. Kasi nga may lagnat ka, di ba? Sa iyo, magiging masaya ka, auntie. Tapos magpa-check up ka rin, ha? Sa sentro, kahit sa sentrohan.
Ko marunong may ano, doktor.
Ha?
Wala rin doktor sa Manhuyod.
Ah, sa bukid daw guys, walang doktor. So dito ka na lang, ti, para ipa-check up ka na lang namin.
Ya, madali ra ba?
Hindi naman siguro madali kasi Sunday ngayon.
Walang doktor.
Oh, walang doktor pag Sunday. Bukas, pa-check up kita.
Nakay hulat lang pa akong anak.
Ay, nako. Kahit naghintay sila, te, kailangan mo piliin yung health mo. Kasi doon bukid, wala ka namang mapacheck upan.
Malayo pa sa amin.
Di ba malayo?
Malayo.
Dito ka na lang muna. Di ba? O, may pera ka naman pag uwi mo sa inyo. Sasabihin ko na lang sa anak mo na yan yung sitwasyon mo, di ba? Oo. Ayan guys, kung makikita natin ito si Ate Marcosa, yung nangangaruling sa atin noong Pasko. Hindi ko alam, 1 week na pala siya na may sakit, may lagnat. Pero dahil nasa bukid siya nakatira, hindi nga niya alam kung paano ba daw magpa-check up ng doktor. Kaya minabuti ko na lang na sana magstay na lang siya dito para mas mapangalagaan natin ang health niya. 'Di ba? Walang ganang kumain? Ano yung nararamdaman mo?
Wala mo gana.
O, nag-chill ka kanina. Naginiginaw ka.
Balik mga ni init oh.
Oh, so kapag uuwi ka sa inyo ngayon, tapos malayo yung bukid, sabi mo walang doktor, di mo alam kung paano magpa-check up, hindi ka maaalagaan. Pero kung dito te, maalagaan ka, maano ka, ma-check up ka, tapos mapapakain ka, wawa ka naman doon. Dito ka muna. Eh, may pera ka naman, di ka matatakot. Tapos may Diyos, di ba? Yung pinaka-importante ang Diyos. Ha, anong decision mo?
Takong katong okay ba?
O, magkontak ka muna doon, magpaalam ka na magstay ka muna dito para.
Galain ako.
Oh, sige ate. Ito yung bahay namin, di pa rin tapos hanggang ngayon. Eh, sige ate ha.
Salamat, ma. Ang pera binigay mo sa akin. Nang lagnat mo ko papunta dito.
Oh, meron talaga siyang lagnat sa pagpunta niya dito. Mahirap talaga, lalo na kapag malakas ang ulan. Maputik, hindi makatrabaho yung asawa niya. Para sa mga tao dyan na nakakita sa kanya, hindi ko po siya tinuring na ibang tao, tinuring ko po siya na kapamilya. Wala po siyang hiniling sa akin, di po siya nanghingi ng pera.
Para po sa mga tao na nag-aakalang namamalimos si Ate Marcosa, isa po yang malaking pagkakamali dahil kahit kailan wala po siyang hinihingi sa akin. Sadya nga lang po na pinili siya ng Diyos para ibuhos ang panalangin para sa kanya. Siguro nakita ng Diyos kung ano nga ba ang nasa puso niya. Tinuring namin siyang kapamilya, minahal, pinakain at inaalagaan. Pinili namin na gawin yon na bukas at buo sa aming mga puso. Hindi dahil meron kaming ini-expect mula sa kanya or dahil meron siyang hinihiling mula sa amin.
At para din po sa kaalaman ng lahat, mahal na mahal si Ate Marcosa ng kanyang mga anak. Kaya lang naman po siya napadpad dito sa amin kasi nga namamasko siya noon. Yun yung part 1 natin at sa part 2 ito, may mga blessing na na dumating para sa kanya. Para sa iyo, Ate Marcosa, lakasan mo ang iyong kalooban at sana sa pagpapacheck up ko sa iyo bukas is okay lang ang lahat ng resulta. At sana din makapag-grocery tayo para meron ka man lang madala sa inyong tahanan kahit konti lang. May the Lord God Almighty blesses you both now and forever. God bless you.